Hello po mga ka-adventure, ano. For today's vlog po mga ka-adventure eh. Yan oh. For today's vlog mga ka-adventure. Nyug naman po ang harvestin natin. At medyo dumadami na po ang nyug dito. Tara mga ka-adventure, no. Nyug naman po ang harvestin natin. Sa kaya tayo dadaan? Dito tayo dadaan mga ka-adventure dito. Diyan tayo dadaan mga ka-adventure, ano. Yan o. Nyug naman po ang harvestin natin. Bebenta, bebenta po natin mamaya yan sa doon po sa highway. Papakita ko na po sa inyo mga ka-adventure kung saan po namin ibinebenta yung buyer. Darating po yung buyer mamaya. Tara!